Hello everyone. Um, mag-ano muna tayo, no? Mag-storytelling. <laughs> Yung buhay natin, no? Di natin akalain na, na makarating na kami sa U S A. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makakapaniwala na nakarating na ako sa U S A. Yun bang, parang nananaginip pa rin, di ba? Tapos, dala-dala ko pa yung mga anak ko. Sa daming trials sa buhay ko, alam nyo, di ko ma, di ko expected to na, yun bang, nandito na kami sa U S A, pagising, ganito, mararanasan na namin ang snow na pinapangarap lang namin dati ng mga anak ko. Yun bang, sa grabe, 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 grabing trials na dumating sa buhay namin ng mga anak ko. Nap-, napadpad na kami kung saan-saan, diba? Tapos, no? Tapos, yung malapit ka nang ikakasal din, yun bang, yun bang, ang kaligayahan ko di ko maintindihan, no? Ganito pala ang buhay. Kaya huwag tayong susuko kahit na ang dami na nating dumating sa buhay na kahirapan, yung mahihirap talaga, na di ko talaga to ini-expect na magiging, magiging ano, yung buhay ng mga anak ko na, na alam nyo, yung sobrang hirap namin dati nung bata pa sila. Tapos ngayon, andito yung hubby ko, binibigay lahat ng mga gusto namin. Ako naman ay, hindi naman po ako yung taong hingi ng hingi. Yun bang, yun bang, parang nan, yung nandito na ako ngayon, iniisip ko, okay lang wala akong pera, wala akong ganito, at least may pagkain naman kami ng mga anak ko, mga needs namin, binibigay naman ng fiancé ko. Happy na ako doon. Yun lang ang maano ko sa inyo, sa mga taong yung, yun bang, la-, lalo na sa mga single mom dyan, na yung iniisip nyo wala na kayong pag-asa. Bangon po tayo. Try nyo po, try nyo pong maghanap ng kachat. Kung single mom kayo, pumunta kayo ng Asian dating, maghanap kayo. At ang ma-advise ko po sa inyo, huwag po kayong manghingi. Huwag po kayo nang manghingi ng pera.
At first, know each other. Hanggang sa hanggang sa magbibigay na po sila sa inyo, mag-o-offer. At first, wag po muna niyong tanggapin, yung ganyan-ganyan, yun bang magpapa-cute muna tayo. Hanggang sa mag-offer sila ulit, ayun, anuhin nyo na yun, i-accept nyo na. Kasi sa totoong buhay po, kaya nga tayo naghanap ng AFAM, di ba? Kasi para, para makaangat kunti sa buhay, di ba? At least, maka, ano tayo, makarating tayo sa ibang bansa. Mm, ganun yun. Kaya, be patient po, huwag po kayong manghingi. Maghintay po kayo na magbigay sila ng pera sa inyo or mag-offer ng pagkain para sa mga anak nyo, vitamins, yun po. Tapos, always communicate. Kung wala po kayong work, makipag-communicate po kayo as lalo na pag kung wala siyang work, kung allow naman sa work niya na mag-video call, i-video call niyo po. Kasi para po mas lalo kayong mamahalin ng AFAM. Ganun po ako. At saka pinapakita ko po sa kanya na hindi po tayo nag-cheat. Kasi kadalasan po ngayon nag-cheat ang mga Pilipino. Kaya yung mga ano, nadadamay tuloy yung ibang Pinay. Kaya sana, yun po ang ma-advise ko sa inyo. Huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Chat ng chat lang po. And I thank you for watching. Bye!